Ayun, malinaw yun.
Butangi Dadanas.
Ha?
Butangi.
Butangi. <laughs> Kasi, siguro dahil mayroon akong post kahapon na nasa Pilipinas ako na ito sa puno kong tinanim kong saging, tinanim kong dalandan, yung tanlad, sabi ng mga pare, uy, nandito pala siya sa Pilipinas, oh. Kilos tayo, kilos. <laughs> Kasi nasa Pilipinas pala to. Ayun yung pagka uwi namin, nakatulong ako, yun ang mensahe. So, ibig sabihin ng Diyos doon, may mga taong naghahanda kasi akala niya sa Pilipinas ka. So, ayun. Naisahan ko sila kasi nasa Australia ako. Sabihin ng mga pare, wala yan, nandito sa Pilipinas yan. Sinabi lang niya yan kasi para hindi natin siya sundan. <laughs> Wala na sila naghanap kay Quiboloy. <laughs> Di ba? Andito lang ako sa Australia. Hintay kayo. Kaya uwi talaga ako. Maniwala kayo sa akin. Makita nyo rin ako. Handa niyo ng kaso, dalhin niyo sa korte. Kaya doon tayo sa korte. Di ako katulad kay Quiboloy na magtago. Di ako magtatago. Maniwala kayo. Kung ano yung ano, isampa niyo sa aking kaso, haharapin ko talaga yan. Himay-himayin natin. Meron pa tayong matching kasulatan. Pag hindi kayo patunayan, pugutan ang ulo. O i-fire squad. Pirmahan tayo. Bawat isang tanong na hindi nyo mapatunayan, firing squad. Isa-isahin natin. Isang pare, isang pastor. Ganon. Paano nyo patunayan na inutusan kayo ng Diyos? Ipakita ninyo. So, ganon din ako. Pag hindi ko mapatunayan, ako din mga firing squad. Pirmahan tayo. Ganon na kadali yun. Para wala na tayong maraming pag-usapan. Hindi yung maghanap kayo ng paraan kung paano niya ako patayin. Malinaw na sinabi ng Diyos. Nasa gawin mong ito, maraming tao ang magtangka sa buhay mo, papatayin ka nila. Oh. Sino ngayon papatay sa akin? Sino ang nasagasaan ko? O, di ba? Dito mga ama ng demonyo, yung mga pare at pastor ninyo. Kasi yun naman ang laman ng bibig ko. At ito din yung laman ng mensahe ng Diyos. Kaya sabi niya, huwag kang matakot na magparating sa mensahe ko. Dahil kasama mo ko sa lahat ng panahon. Ito yung sinabi ng Diyos na paalala niya sa mga tao. At ako ang pinag-utusan niya. Dahil alam talaga niya na hindi ako marunong matakot. Dahil alam ko, naniwala ako na ang Diyos buhay. Kawa ng Diyos. 14 years ko nang ginawa to. Nanatili ako mamuhay na simple at normal. Kaya yun ang kabilin-bilin. Manatili kang mamuhay na simple at normal. Kaya ito ngayon ako sa harap ninyo. Ito, hingos, sinisipon, gano'n pa rin. Walang nabago. Wala lahat. Walang pera. Kasi, yun naman talaga ang buhay ko. Kung anong meron, sige lang, keep going. Gawin lang ang narapat. Kung ano man yung nasa kalooban ng Diyos, gawin lang.
Na ito, ginampanan ko lahat. Kung ano man ang meron. Eh, yun naman talaga ang pinagkaloob ng Diyos sa akin. Kaya kahit sa pang-araw-araw kong buhay, kailangan ko rin ng mag-enjoy sa buhay, kailangan ko rin mamasyal, mamingwit, o ano man. Ganun ang buhay ko. Normal, normal na normal. So, walang nabago sa akin. Mas may nabago pa sa inyo. Sino magsabi may nabago sa inyo? Ha? Merong nabago sa inyo? Sino magsabi may nabago sa inyo? Oh, pati pa ba ito ang tanong, di pa kayo makasagot? Hindi na yung mensahe ng Diyos eh. Sasabihin ninyo, mahirap.
Nabago po ang paniniwala ko.
Nabago paniniwala mo. Sino pa? Nabago?
Ako, Brother Nars, nabago ako.
Nabago si Miss Kid, damit niya, pula na. <laughs> Nabago yung damit.
Nagising sa mga.
Oo, talaga magigising kayo. Sino pang nabago dyan?
Opo, kuya.
Nabago. Sino pa nabago? Wala na.
Opo.
Yes, of course, Brother Nars, nabago ako.
Po, Kuya Nars, nabago rin ako, Kuya Nars.
Salamat.
<laughs>
Kailangan nabago talaga, hindi yung salitang nabago.
Lagi, Kuya.
Madali sabihin nabago eh. Kahit sino magsabi, nabago. Nabago ako. Bagong pwesto.
<laughs>
Ha?
Nabago ako, Brother Nars. Nawala na ako ng kaibigan. Dahil sa unang na paniniwala.
Ano yan? Marami yan, hindi lang sa inyo. Bakit? Kayo lang ba ako?
Wala ko gyapon, pastilan kapait.
Dati, marami akong kaibigan dito. So, nag-umpisa ako nag-share, nawala sila. Nawala talaga sila lahat. Kaya yung naging kaibigan ko, yun yung dating hindi kaibigan. So, kung nangyari sa akin, mangyari din sa inyo yan. Sa lahat, mangyari sa lahat. So, ang pagbabago, nasa atin talaga yan. Wala kanino man. Madali sabihin, nagbago ako, o nabago ako. Diyos lang ang pwede magsabing nabago ka. Kaya sa paniniwala mo sa Diyos. Kaya nga diyan ang Diyos pinagkaloob ang bawat hinihiling o kahilingan ng isang tao. Dahil nakikita ng Diyos ang tunay niyang pagbabago.
Marami dyan. Hindi lang ako magbabanggit. Marami dyan. Maya-maya tumatawag kasi may sakit. Tinatanong ko, bakit? <laughs> Sakitin kayo? Sabi ko, bakit sakitin kayo? Ano ba ginagawa niyo sa buhay? Di ba? Halos araw-araw. <laughs> Di ba? Ako sa 14 years ko ng gamot, wala isa ko nilapitan na magpagamot ako.
Oh.
Pero basta dito, marami dito sa mga nag-follow. Nag-follow ka, nag-share. Pero magtaka ka, bakit maya-maya may sakit? So, yun nga, naniwala tayo, pero bakit nagkasakit-sakit? O, ibig sabihin, meron kang hindi nasunod. O, alam mo bawal, alam mo yung hindi dapat sa'yo, eh, ginagawa mo. Di nagkasakit ka talaga. Hindi lang naman yan sa espiritual na paniniwala. Kasama yan sa physical. Alam natin na makasama yung kinain natin. Eh, kain tayo ng kain kasi masarap. O, ayun. No, hindi nawala yung paniniwala. Kailangan lang talaga magkasabay yung ano, tatlo. Yung paniniwala. Pag nagawa mo yan, papasok na yung pagsisisi, pagbabago. Ano yan? Physically, mentally, spiritually yan. Hindi lang physical, hindi lang spiritual. Sa inyo kasi, ano, spiritual lang. Naniwala sa spiritual. Na, ngayon, mahirap na mapapasok yung spiritual kung hindi mo nagawa sa physical. Di ba? So, damay ngayon ang spiritual mo kasi ang gumagawa ay physical. Kailangan physical muna bago mapapasok ang spiritual. Kaya ano gagawin ng spiritual? Espiritu mo, spiritual na bagay na ang gumagawa niyan, yung physical mo eh. Ito lang ng pagbabago, pagsisisi, paniniwala. O, di ba? Sinong gagawa ng paniniwala? Mental mo, physical. Hindi naman pwedeng mental lang. Kasi hindi mo naman magawa ipakita sa Diyos kung ano yung dapat. Di rin pwedeng physical. Tapos ngayon, damay rin yung spiritual mo. Kasi ginagawa ng physical mo kung ano man yun. Damay yung spiritual mo. Pag sinabi mong pagsisisi ka, tapos hindi mo naman nagawa din yung gusto ng Diyos, wala rin yung pagsisisi na sinabi mo. Kasi kailangan maipakita mo talaga sa Diyos. So, damay ang physical mo. So, simple lang talaga. Paniniwala lang kailangan. Paniniwala, physical, mental. Ngayon, gamitin mo ang physical para maipakita mo sa Diyos na naniwala ka. Oh. Ngayon, pag nagawa mo yon, papasok na ngayon yung pagbabago at pagsisisi.
Madali lang. Wala nang maraming requirements. <laughs> Yun lang, paniniwala lang talaga. Tsaka i-apply sa sarili. Tulad ko, naniwala ako. O di pa ako ginamit ng Diyos, ha? Kasi sinasabi ko nga sa inyo, kung hindi ako nagkakamali, 8 years old, 9 years old, 10 years old yan. Nagdadamo nga ako sa bukirin namin, sa mga maisan. Hindi nila alam ni mama yun eh. Eh, siyempre, ako talaga sa edad ko na yon, di ko masabi, di ko sinasabing masipag ako. Saksi ng mga kapatid ko yan. Talagang lumulusong ako alas 3 o alas 4 pa ng madaling araw yan. Naglilinis na ako kasi katuwiran ko malamig. Tsaka papa ko din, gano'n na rin. Tapos mga kapatid ko. Ako talaga ang gustong-gusto ko yung madaling araw kasi malamig. Saka pangalawa, pagka alas 7 niyan, uwi na kami sa bahay, maghanda para sa school. So alas 4 o alas 3, naglilinis na kami niya sa bukirin, sa mga maisan. Tapos pag naalala ko yung Diyos ko na pinagkakitaan ng mga pari at pastor, na umiiyak ako talaga pag naalala ko. So hindi ko alam, ngayon na pala yung tamang paniniwala. Plus yung maliit pa ako, na yun nga. Pag may nakita ko nag-away, mga bata, kapwa ko bata, sinasabi ko na, yun ba ang tinuturo ng magulang ninyo? Na magsuntukan kayo, mag-away kayo, di ba? Di ba kayo tinuturuan ng mga magulang ninyo ng mabuti? Ganun ba? So, di ko alam na nangaral pala ako noon sa ganung pamura ko pag-iisip. Saka ako mismo, hindi ako ano ng away. Pag inaaway ako, umiiyak lang ako. Tapos, hindi ako lumalaban. Kahit suntukin ako, sinasabi ko na hindi man masakit. Kaya kahit masakit na, sinasabi ko pag hindi masakit. Tumutulo na yung luha ko sa sakit, pero sinabi ko pa rin na hindi naman masakit eh. Oh, ganun ako nung maliit pa. So hindi ako nakakita talaga, ako talaga ang nangangaway. Ako ang inaway pero naiwasan ko. So hanggang lumaki ako, ganun ang ano ko. Tapos, maraming mga bagay na masabi ko na imposible na magawa ninyo. Na katulad ng binubuli kayo. Ako hindi ako, umiiyak lang ako. Tapos, <laughs> yun nga sabi ko sa inyo na marami akong <laughs> ribbon. Most behave, most helpful, most leadership, o ano man. Kaya pag bumaba na yung teacher namin sa jeep, ako yung una tumakbo, kunin ko na yung mga ano ng teacher, mga bag, bitbit ko yung bag ng teacher, dalhin ko sa classroom. Ganun ako noon. Tapos, Pagdating sa ano, sa mga practical, gano'n, active ako. Kaya ano, sa bingag pa lang ako, sa grade 6 ko, ako ang leader-leader ng mga ano sa mga gardening. So, mga gano'n ba? Hanggang doon lang ako. Pero pagdating sa school, ay wala. Spelling, 0 out of 16. 0. Wala talaga ako. So, magtatago ako sa likod ng upuan pag mag-question and answer ang question ng teacher kay wala akong alam kasi hindi ako nag-aaral talaga gawa nung eh, sa halip na mag-aaral kami, pagod tapos magpaarawan, so ano ba. So sige lang, aral lang, ano lang, kung ano lang marinig mo sa teacher, iyon lang talaga ang ano ko. Tsaka hindi ako marunong mahiya na magsabi na, "Oh, ma'am, absent ako kasi nagpaarawan kami kasi walang bigas." Sinasabi ko talaga yun. So hanggang ano, high school ako, active ako sa mga ano, diyan sa school, ano ko yung leaders, mga leader-leader, na leader ako sa ano, barangay, sa purok namin, sa mga estudyante, gano'n. Tapos, eh, kasi ano din ako magluto, active ako sa, close ako sa principal. Pag may convention, ako ang nagluluto sa mga superintendent, kung saan man ang mag-venue doon sa school namin. Ako nagluluto, bigyan ako ng budget. So, na-close ko yung teacher, gano'n. Tapos, basta ano ako, yung active lang ako sa mga gano'n. Tapos, miyembro ako ng mga KB, ano, sa KB, Kabataang Barangay. Tapos sa kanang Kilusang Pangkabataan, active ako. Miyembro ako. Mga gano'n ba? Tapos, yun doon lang ako talaga active. Pero sa mga, <laughs> ano nga, sa academic, wala ako. Mahina ako talaga. Hanggang sa high school ako, kahit working ako noon, doon sa Cagayan, kahit working ako, active pa rin ako sa mga activities. Tulad ng mga sport, active pa rin ako. Tapos, yung maganda ang ano ko, yung sa mga pakitungo sa mga estudyante. Yun nga, sabi ko, kung hanapin mo ako sa school, madali ako hanapin. Kung saan yung maraming tumpukan ng mga bata, nandun mo ako hanapin. Nandun lang ako. So, ganun ako. Mga kitungo kapwa. Kahit nga yung amo ko noon sa Cagayan, ang sabi sa akin eh, kahit sino daw tao, kaya kong pakibagayan. Sabi niya, sabi nila. Sila nagsabi, hindi ako. Kahit sino daw. Kahit saan ako, marami nagsasabi sa akin yan, kahit nasa trabaho ako, marami nagsasabi, kahit sinong tao daw, kaya kong pakibagayan. So, doon pinakikita ko na Tama pala ang ginagawa ko sa buhay. Eh, sa trabaho ako, kung kayo siguro ang sabihan, bago akong pasok trabaho, hindi ko lang banggitin yung trabaho, ano, pero kasi ang dami kong trabaho na sa Manila. Kaya sasabihan ako na sa nakakataas na, suntukin kita dyan eh. You know, kung may utos pang ganun eh, suntukin kita dyan eh. Sipain kita dyan. Hindi ako nagre-react. Sige lang ako na sige kasi eh, siyempre parang kumbaga ba, paitoy-itoy tayo, kailangan natin ng trabaho. O, di ba? So, naisip ko na darating naman din yung araw na ma-realize nila ba ang ginawa nila na pangit at masama. At ma-adapt na nila ako at maging kaibigan. So yan, dumating talaga panahon na naging kaibigan ko sila, naging close ko sila. Kaya pag panahon na may lakad, di sila papayag na wala ako. Pero dumaan talaga ako sa mga ganong ano na ano. So mahaba ang pasensya ko, kumbaga. So kasama yan sa ano nakikita siguro ng Diyos sa kalooban ko na yung hirap naranasan ko, eh, talagang masabi natin imposibleng matanggap ko, imposibleng malampasan ko, imposibleng lahat yon ay maiwasan ko kung ang galit, kumbaga. Hindi ako basta-basta nagagalit kahit ano, kahit inaaway ako. Nanatili akong kalmado kahit nilusob ako ng may dalang palakol, kalmado pa rin ako. Kahit tinutukan ako ng baril, kalmado pa rin ako. So kasama siguro sa nakikita ng Diyos na ano, pag nasa katuwiran ako, ipaglaban ko. Kasi yun ang ginagawa ko talaga eh. Kaya nasa trabaho ako eh. Pag trabaho ko na alam kong tama, talaga ipaglaban ko kahit saan tayo makarating. So yun yung nakita din ng Diyos na tulad din sa ginagawa ko ngayon. Na alam ko na tama yung paniniwala ko, alam ko na kausap ko ang Diyos, alam ko na kailangan ko ipagtanggol ang Diyos. Noon pa man, ipinagtanggol ko na siya. Kaya ito yung nakikita din ng Diyos na karapat-dapat ako niyang pagkalooban ng power of mind kasi alam niya na ipinagtanggol ko siya noon pa na wala siyang ibinigay sa akin na power of mind. How much more pa kaya ngayon sa panahon na to na nakausap ko siya at mayroon power of mind na pinatunayan niya kausap ko ang Diyos at may magagawa ang power of mind. How much pa kaya? Di ba? Pero kabilin-bilin na lang niya. Sisiguro mo, sabi niya, bibigyan kita nito, pero sisiguro mo sa akin na gamitin mo sa tama at sa mabuti. So, ginamit ko sa tama at mabuti. Kung ano man yung utos niya, sinunod ko lahat. Yung absolutely free, ginawa ko yan. Yung sinasabi niya, wala kang sasabihin sa kanila, hindi ko sinasabi sa'yo, ginagawa ko yan. Kasi nga, eh, alam ko magkakasala ako pag gumagawa ko ng hindi niya galing sa kanya.
So, isa yan sa mga bagay na nakikita ng Diyos na hindi ko pa nagawa. Alam niya na gagawin ko. Kaya hindi ako na gigilty, hindi rin ako ano kasi wala akong ginawa na labag sa kautusan niya at sa kalooban niya. So, ayun, may batayan tayo na tunay ba ako ginamit? Tunay ba ako makakita? O tunay ba ako may power mind? O ano ba? So, kayo na may pasya kasi ang patunay lahat nandyan, sako-sako na o bag-bag na. So, bahala na kayo. Basta ang masabi ko lang, sa buhay ng tao, sa kabilang buhay ng tao, mayroon buhay na walang hanggan. May paraiso at impyerno sa kabilang buhay.